Ayan, magandang gabi po sa ating pong lahat. Ayan yung mga iba-iba pong klase ng mga bato o tinatawag na mga mutya. Ayan. Ayan. Yan po yung mga ano, no, yung iba-ibang klase. Tapos mga tuyo po sila. So hindi po sila ganong matingkad kapag ka sila tuyong-tuyo. Ayan. Ito medyo nag-iba ng ano niya. Pero ano po ito, uling po ito na naging bato. Ayan. Uling siya na naging bato. Ayan. Pagka ito pong linagyan ng ano, linagyan ng langis, ayan. Yung magiging labas po nito. Ayan na po siya pagka meron na pong langis. Ayan. Kapag nalagyan siya ng langis, nag-iiba yung ano niya. Uling na naging bato. Ano siya. Ito naman yung kahoy na naging bato. Nag-ano siya, nagkulay ano, para siyang naging brown. Ayan. Napakainam po nito na pangdepensa yung mga ganito. Uling naging bato. Nagamit din ito sa mga ano, sa mga kulam, barang, yung mga ganito pong klase. Ito naman ho yung kahoy na naging bato. Kapag meron po siyang langis, ayan, nag-iiba yung kanyang ano, tsura niya. Naging ano to, brown talaga siya, naging brown. Ayan o. Yung kahoy na naging bato. Mainam din po itong na pandepensa, yung mga ganito. Ayan. Pang proteksyon. Yan, nag-iba na po yung itsura niya. Oh. Bumalik na yung kulay niya, naging uling na siya.
Ayan, yung dalawa. Ayan. Tapos ito naman yung ano, yung ito po yung black umo. Ano. Kaya lang para siyang brown. Ano. Tapos yung isa naman, ito po yung isa. Ito talaga yung black umo. Ano. Black umo siya. Ngayon na po ito na pangdepensa. Hindi po pumuputok ang baril dito. Pumutok man yung baril pero lihis. Yan. Black omo tsaka brown omo. Tapos ito naman yung isa, yung white omo. White omo naman siya. Tapos ito naman yung ano, yung kabibi na naging bato. Ayan. Hindi siya ganong natanggalan ng ano, meron pa siyang parang dumikit sa kanya. Ayan. Ito rin, ganun din ano, yung kabibi siya na naging bato. Ayan. Kaya lang ano po ito, crystallize. Ayan, crystallize po siya. Kabibi na naging bato. Ayan. Crystallize siya. Ayan. Talaga napakaganda rin po nito. Maganda po ito na panggamit po sa negosyo yung mga ganito. Kabibi na crystallize. Hindi po katulad nitong isa. Ayan, hindi po siya crystallize. Ayan. Malapit pa lang siya maging crystallize. Hindi katulad nito na talaga hindi siya crystallize. Ito naman malaki. Ayan. Ayan, lagyan ko po ng kaunting langis. Ayan. Ayan. Natanggalan siya ng ano, siguro natipak siya. Yung kumakapit sa kanya na parang bato. Ayun. Natanggal. Natipak. Ayun siya. Kasi dapat tatanggalin tong ano na to eh. Ayun. Kaya lang yung kumapit po sa kanya, crystallize din. Naging crystallize na yung kumapit sa kanya. Ayun siya. Kabibi na naging bato siya. Ayan. Ayun. Meron pa siyang ano, yung bato na kumapit sa kanya. Ito po yung ano niya, no? Yung natipak sa kanya. Ayun, no? Crystallize siya. Yung natipak. Dito yan, no? Oh. Dito siya nakalagay siya rito. Nakalagay siya rito. Natipak. Dito nakalagay yan. Kaya lang ano siya, crystallized din. Naging crystallized na siya. Ano siya? O yung natipak.
Ayan. Mainam din po ito na pang proteksyon tsaka sa negosyo yung mga ganito. Kabibi na naging bato. Yan, legit po yan. Hindi po yan gawa ng tao. Talagang likha po ng kalikasan. Ayan. Ayan. Natural na hulma po siya ng kalikasan, hindi po hulma ng tao. Ayan. Kabibi na naging bato. Ayan. Tapos ito naman yung tagusan, no? Ay, yung butas niya. Ayan. Ayan. Tagusan. Mainam din po ito na panggamit sa mga, lalo na po sa mga ano, no, sa mga nag-a-apply ng trabaho, ayan. Makakatagos po kayo, ibig sabihin, eh, makakaano po kayo, makakapasok po kayo sa inyo pong mga pinapasukan po, mga ganito. At saka ito, magagamit din po yan sa mga lakaran, no? Sa mga driver, ayan, mainam po ito na gamit. Sabihin, eh, wala po kayong magiging problema, no, sa kalsada. Yung mga ganito pong klase. Sabihin, eh, pero diretso lang. Walang ano, wala pong sagabal. Ayan. Ito naman yung ano, no, yung suso na kakaiba siya na suso na kulay ano siya. Para siyang ano, brown o may pagkapula na naging bato rin. Ayun, no. Suso na naging ano siya. Kakaiba po talaga pagka may langis siya tsaka walang langis. Ayan. So ayan, lalagyan ko po ng langis lahat yan. So ayan pa yung natipak. Ayan yung isa natipak ko. Ayan, natipak, yung natipak dito. Oh. Ayan yung dalawa natipak. Maganda lang kasi crystallize siya. So meron din po rin siyang pakinabang. Naging crystallize. So ayan. Ito naman yung ano, no, yung itong, ayan, ito kakaiba na para po siyang ano, no, suso na naging bato rin. Ayan. Na napakainam din po ito na natawag na kabal, mga ganito, no. Ayan. Mainam po na pangkabal. Kakaiba po siya kasi yung nguso niya, no. Ayan. Kakaiba. Bato. Ito naman yung guhit niya, talagang paikot, ayun, no. Yung puti niya, oh, umiikot talaga hanggang sa ilalim. Ayan, hanggang sa ilalim, walang putol.
Yung sabihin, pagka meron po mga ganito, no? Ayan, makakasurvive po kayo sa, lalo na po sa mga tindahan. Ano? So, ibig sabihin, hindi po kayo malulugi pag mga ganito. Tuloy-tuloy lang yung negosyo. Ayan. Tapos ito naman yung ano, no, yung ayan, yung sinag araw. Ayan. Mainam din po ito na gamit. Sinag araw. Ayan. Medyo maliit lang siya na gamit. Tapos yung iba, yan, matagal na rin natin itong gamit. Ayan. Tinatawag nila na ano, na tinatawag nila na gabi, ano. Yan, tinatawag po na gabi, mutya ng gabi. Ano. Tapos ito naman yung ito, kabibi rin siya, kaya lang ano siya, crystallized na meron siyang ano, may nakabaon na suso na crystallized din. Ano. Binaunan ng suso na crystallized. Parang parehas sila nito. Ayan, parehas po yan sila. Oh. Ano. Parehas sila crystallized. Ayan. Kaya lang itong isa, wala pong baon. Ayan, wala po siyang baon. Ano. Ayan, makikita po talaga yung pagka-crystallize niya. Hindi po katulad nito na mayroon siyang baon. Ayan. Suso na ilang piraso nito. Apat na ano, apat na suso. Tama, apat na nakabaon, no. Ayun, no. Pero pareho sila crystallize. Tapos ito yung iba po natin na kakaiba naman. Ayun, no. Ito naman yung tinatawag po na tamilok. Ayan. Na may kasama pong ulo. Ayan. Na ano siya, butas. Ayun, no. Butas po siya. So talagang pang ano po siya, pang kwintas talaga. Ayan yung butas niya. Ayun. Ayun, no. Tagos po yung butas niya rito. Ayan. Yung butas niya tagos. Ayan. Kaya pwede po siyang ano na tuhu, yung tali ba? Pang kwintas, tagos po siya rito. Ayan.
Tamilok na meron pong ulo. Ayan, mainam po ito na pamproteksyon. Lalo't may ganyan, may kasama akong ulo. Ayan. Ayan. Na tamilok. Ayan. Pakainam po nito na gamit. Ayan. Tapos yung iba naman na mga gamit, ayan, ito po yung mutya po ng langka na tinatawag. Mutya ng langka. Ayan, na napakainam po nito na panghalina sa mga tindahan. Ayan, mutya ng langka kung tawagin. Tapos ito, mutya rin po siya ng langka. Ayan. Ayan. Mutya siya ng langka na tumatayo. Ayan. Ayan, kakaiba siya. Ito yung buto, ito yung laman. Mutya ng langka. So, ayan. Ito yung buto ng langka at saka yung laman ng langka. Ayan. At tapos yung isa, ayan. Mutya rin po siya ng langka. Ayan. Ayan. So, ayan, yung mga mutya po natin ng langka. May laman, may buto, dalawang buto, isang laman. Ayan. Ayan. Tapos ito naman ito yung tinatawag na suso. Ayan. Suso. Na mainam po ito na pangkabal. Ayan. Suso. Ayan. Mainam na pangkabal. Tapos ito rin, ayan, suso rin siya. Ayan yung isa. Talagang tuyong-tuyo. Ayan o. Dalawang suso. Ayan o. Tapos ito naman yung ano, no, ito po yung tinatawag na bagungon, ano. Ayan o. Tinatawag na bagungon. Napakainam din po ito na pangkabal. Ayan o. Ayan yung ginagamit po natin. Ayan. Tapos ito yung dalawa, ano, yung tinatawag na ano, ayan. Ayan yung tinatawag dito na Yan, magkaiba sila. Ayan. Ayan. Marami po kasing tawag dito. May tawag iba, tawag dito, mata ni Shiva. Ayan, meron pa isang tawag dito. Ayan, para siyang ano. Ito po yung mutya na talagang buhay. Ayan, buhay po ng mutya yan. Kasi pag linagay niyo po sa suka yan, talagang gumagapang po sa suka. Ayan, buhay siya na mutya. Ayan. Ayan, oh. Karamihan po ng tawag dito, mata ni Shiva. Mga ganun yung klaseng mutya. Yan, mainam po ito na ano, no? Mainam po ito na pang proteksyon yung mga ganito. Ito po yung tinatawag na tagalis. Babaguhin po niyo pong isip kapag mayroon pong panganib. So, nag-iiba po ng direksyon. Mga ganito. Iga-guide po kayo nito sa ano, no, sa tamang daanan na hindi po tayo mapahamak. Mga ganito. Ayan, pang proteksyon. Ayan. May iba naman pong tawag dyan, tinatawag nila na bayuko. Ang iba rito tawag, pero mayroon pa pong isang tawag dyan sa Bisaya. Ayan. Ang natatandaan ko lang ho, Mata ni Shiva, tsaka bayuko. Meron pa pong ibang tawag dyan. Ayan. Ito naman ano, ito naman yung, ayan yung Sagrado Corazon. Ayan, naalog, ano, maalog siya. Ayan. Ayan, mainam po ito na pangkabal, Sagrado Corazon. Ayan, ito naman kakaiba. Ito, ayun, oh. Kakaiba siya na parang ano siya, susurin siya. Kaya lang, ang kulay niya, kulay, ano na siya, para siyang kulay dilaw na. Ano, kulay dilaw siya. Ano. Mainam din pangkabal rin po ito, pangkabal. Parang parehas lang po sila ng ano nito, ng bertud nitong ano, mga suso, tsaka itong bagungon. Yan, halos parehas po sila ng bertud. So ito naman yung ano, yung shell. Shell siya na matigas na shell na ano siya. Parang ipo-ipo. Ayan. Ayan. Parang shell siya na ipo-ipo. Ito naman yung ano, yung isang uri ng bunga ng kahoy na mainam po ito na panggamutan yung mga ganito. Ayan. Hinahaplas lang po yan ng paulit-ulit sa ano, sa mga kirot yung mga ganito. Isang uri po ng bunga ng kahoy. Ayan. Ito naman yung ano, no, yan yung pangil ng kidlat na bato. Ayan.
Bato na pangil ng kidlat. Ayan. Ayan. Sa bilis, ayan. Sa bilis, sa lakas. Tapos yung pangontra din siya sa mga kulam barang. Pangil ng kidlat. Ayan. Hindi nga lang siya po pwedeng magamit sa negosyo yung mga ganito. Ayan. Pandepensa lang po ang gamit po nito. Ayan, pangil ng kidlat. Ayan, tapos ito naman yung kakaiba. Kahoy din siya na naging bato. Kahoy din siya. Ayan o. Ayan, isa po sa mga gamit po natin. Ayan, kahoy siya na naging bato. Ayan na mayroon pa siyang balat. Hindi katulad nito. Ayan, wala siyang balat. Ito walang balat. Ayan. Ito mayroon. Ayun o. Ayan siya o. Ayan. Ayan. Meron pang balat. Ayan. Pareha sila. Kahoy na naging bato. Mainam na pang protection. Ayan. Ito naman yung uling na naging bato. Ayan. Tapos ito naman yung ano, ayan. Ito naman kakaiba. Ayan. Ito yung gamit naman po nito, no? Natawag na pangkabal. Mainam po na pangkabal yan. Ayan. So ayan, yung isa. Yan, oh. Ayan. Tinatawag na trabungko. Ayan, oh. Yan. Tapos ito naman yung ano, yung ayan, ito yung tuyo talaga siya. Salsagan. Ayan. Na mainam po na pangkabal din. Salsagan na umaalog siya. Ayan. Ready to use. Ayan. Kasi meron na po siyang ano rito. Ayan. Maalog siya na. Tapos ito naman yung ano, ito medyo maganda-ganda rin po. Ayan. Ayan oh, yung sungay ng usa. Ayan.
Yung sungay ng usa. Ayan. Ayan. Mainam din po ito na proteksyon. Ayan, yung mga ganito. Ayan. Mainam po ito na pamproteksyon sa mga nakakasakit na gawa ng tao. Sungay ng usa. Ito naman yung tinatawag na isa na gamit na bato na mainam din na pamproteksyon. Suta ang tawag po rito. Ayan. Suta. Ayan. Mainam din po na pamproteksyon. Tapos, yan yung, ayun, oh, medyo hindi talaga maganda kapag kala mo maputik eh. Kaya ito po yung tinatawag na, ano, no, yan ay tinatawag po na mutya po ng bulalakaw. Napakaganda niya po tingnan kapag nalagyan ng langis. Ay, mutya ng bulalakaw. Yan. Mainam din po yan. Yan. Halos paro-parehas po ang bertod. Ayan. Ang gamit din po nito, ano, sa kulam, barang, yan, mga palipad hangin, sabihin hindi dadapo sa inyo sapagkat ay, lusaw, sapagkat mainit po. Ito po yung gamit. Ito. Mutya ng bulalakaw. Tapos ito naman, ayan, yung crystallized na bato. Ayan, mainam din po ito na gamit. Ayan, kung mapapansin nyo, may mga paikot pa diretso. Ayan, mainam po ito sa ano, sa mga ano, no, sa mga pandepensa. Ayan, pinaniniwalaan po yan na taga ano, taga bulag at taga ano, yung kabal na tinatawag. Ayan, crystallized na bato. Tapos itong medyo mas malaki, ayan oh. Ayan. Ito po yung tinatawag na nyug-nyugan. Ayan. Sa Bisaya, nyug-nyugan ang tawag po rito. Ayan, oh. Tatlong mata. Ayan. Maalog siya. Ayan. Ayan, maalog siya na, ayan, medyo malaki siya, malaki na siya. Oh. Nyug-nyugan na tatlong mata. Ayan. Ayan. So, mainam din po siya na pamproteksyon. Ay, mga ganito. Nyug-nyugan na tatlong mata. At saka, Dalawang purpose po nito. Nagamit din po yan sa San Jose. Hindi po katulad nitong isa. Ayan, ito pong Sagrado Corazon. Ayan. Parehas po sila, ano, parehas po sila bunga ng isang uri ng kahoy. O, kaya lang ito, kabal lang po yan. Hindi po katulad nito. Ayan. Kabal din siya at sana magagamit po sa San Jose. Ayan. Nyugnyugan ang tawag po. Ayan. May dalawang mata, isang bibig. Ayan. Ayan. So ayan, yung ito naman yung ano, ito yung tinatawag naman na, ayan, ang tawag naman po rito. Ayan. Maya-maya po ang tawag po rito. Ayan. Maya-maya. Ayan, napakainam po nito na pang proteksyon yung mga ganito pong klase. Maya-maya. Ayan. Ayan. Ito pong maya-maya, no, sa Mindanao kasi, ito yung pinakasalsagan nila sa parteng Mindanao. Ayan. Ito yung pinakasalsagan nila, maya-maya. Dito naman sa Luzon, ito yung pinaka maya-maya rito. Ayan. Ito yung pinaka ano, no, itong ano na to, salsagan. Ayan. Sa Luzon, salsagan, pero sa Mindanao, ito po ang kanila pong pinakasalsagan, maya-maya. Ayan. So, ayan. Mainam din po yan na pang-protection. Tapos ito naman, ano, ayan, oh. Ito po yung tikong bibig. Ayan. Kung tawagin po nila, no, tawag po ng iba po rito, ito pong klase na. Bato po yan, hindi po yan bunga ng kahoy. Yan, eh, parang nahawig po siya sa corals, no. Ayan, nahawig po siya sa corals. So ayan, pasensya na po, naputol po ano natin. Nagtatahol yung mga alaga natin. Ayun, oh. Ayan. Ang iba pong tawag po rito, bulaklak po ng dagat. Ayan. Parang ano siya, nahawig siya sa corals. Yung ganito. Kaya lang pagka nahawakan po ito ng mga antingero, tinatawag po nito na tikong bibig. Ayan, pangontra sa marites. Ayan, maganda rin po yan sa gamit ano, sa mga sa husgado. Ibig sabihin, inyo pong magiging kalaban, hindi po makakapagsalita pagka meron po mga ganito. Ayan. Ayan. Bulaklak ng dagat kung tawagin ni tikong bibig. Ayan, napakainam din po nito na gamit.
So ayan yung mga gamit po natin, ano. Ayan. Na mga piling-pili na mga gamit. So ayan. So ayan, maraming maraming pong salamat. Ayan, baka naman, ano, ayan, baka pwede pong pa-subscribe po yung channel po natin, Kumander Kalantiaw. Ayan, at pakisamahan na rin po ng like. Ayan, God bless po sa atin po lahat.